Magandang umaga po sa inyong lahat. Ako po'y nalulungkot dahil meron po akong alagang dalawang ibon na kung tawagan sa amin ay kusi. At ito po ay endangered species na rin siya. So kailangan ko na rin po siyang pakawalan at makabalik na po sa kanyang tahanan. Pero nalulungkot po ako dahil mahal na mahal ko po ito. Lubos na po itong mag-isang taon na sa akin. Pero dahil sa sobrang pagmamahal ko, ibabalik ko na lang siya sa kanilang tahanan. So ipapakita ko po sa inyo po yung ibon na akin pong ikinulong at malusog naman po sila. So sa sobrang pagmamahal ko ay ibabalik ko na lang sila sa tahanan nila para makasama at makita nila ang kanilang mga pamilya. O ayan po, ito po yung endangered na po na ibon. Tapos tawag sa amin ay kusi. Ayan o. Oh. Hello. Paborito po nila yan ang saging at matatamis na mga prutas. So, kukunin na natin po sila at makakawalan. Nakakamiss talaga. Nakakaiyak naman dahil sa sobrang pagmamahal ko sa kanila. Kahit yung alaga kong pusa, pag nasasaktan sila, nalulungkot ako. So ayan, ito po yung dalawa po nating ibon na kusi. Ang ganda, diba? So kukunin na natin at matutuwa to sila. Kukunin ko na nga kayo at palalayain, diba? So kailangan maging mabait kayo sa inyong lugar na pupuntahan, ha. So ayan, kinukuha na natin yung isang ibon. Palabasin na natin. Ayan, kinakagat nga ang kamay ko. So ayan. So kinakagat ako kasi akala nila ay aanuin ko sila. So ilalabas ko na talaga sila dito sa ating kulungan. Nakakaawa-awa naman sila, diba? Naawa ko sa kanilang sitwasyon. So ayan. Sobrang sakit po. Kinagat niya po ako. Ayan. Dahil akala niya papatayin ko siya. Ayan. So, ayan ha. Paalam na. At talagang kailangan bumalik ka na sa tahanan mo. Paalam! At nakikinig yung ibon ko, hindi na ako kinakagat to. Sa paa, wala na kita ha. Ayan. Oh. Lipad na. Ayan, tingnan nyo. Oo, lipad na. Yay! Lipad na. Ayun. Lumipad na siya doon.
So, ito naman po ang isa nating ibon na kusi. Paliparin po natin yan. So, ayan. Na natin. Ayun na yung isa nakatingin sa atin. Ay, uy, bakit naman? Ayaw ka pahuli. Lalaya ka na nga eh. Ang tataba pa naman nila. Lalaya ka na. Dahil naawa ko sa inyo dahil syempre ayaw ko kayong kulungin. Oh, ayaw na talagang lumaya. Naku, talaga naman. Ayaw lumaya. Aalis ka na nga dito sa hawla mo. Kahit masakit sa loob ko, kailangan ko na lumaya. Kinakagat ako. So, ayan. Kinakagat niya ako. Hindi na nga. Love naman kita eh. Oh. Oh, kawawa naman. Hindi na. Love-love naman kita. Maging malaya ka na. Ayun, oh, wala na yung isa. Lumipad na. So, kung babalik kayo dito, lalagyan ko kayo ng makakain ninyo, ha? Kinakagat niya ako kasi hindi niya matake na hinawakan ko siya o kaya hindi niya matanggap. So, ayan. Sobrang sakit. So, pakakawalan na kita at bumalik ka na lang dito, ha? Kung kailan kayo babalik. Maglalagay ako ng pagkain. I miss you. Ingat kayo sa inyong pupuntahan, ha? Huwag kayong papahuli sa iba. Dahil mamimiss ko kayo. Sige na, lipad na. O, lipad na, oh. Yun, lumipad. Shh! Shh! Paalam. Paalam na. Yun. Uy. Nalipad na. Lipad na. Lipad. Lipad. Ayun. Ayun. Lipad! Lipad sa malayo! Shh! Lipad na lipad! Ayun, oh. Lipad! Lipad na, lipad! Aanin ka ng pusa, lumipad ka na ng malayo! Lumipad na, lipad! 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 Lipad na! Naku, ayaw lumipad. Baka ayaw ng pusa. Halika, kung gusto mong bumalik dito, halika, balik ka. Tara na, oh. Oh. Nakakamay ko, dali. Halika na dito. Kung babalik ka sa akin, halika na. Tingnan niyo talaga ako.